At ayan na guys, ah, naglalagay na kami ng bilog-bilog sa aming lamisa dahil sa paniniwalang swerte. Pero para sa akin, depende pa rin sa pagsisikap yan. Walang masama ang maniwala, pero nakadepende pa rin sa ating kasipagan at kusang pagsisikap para tayo ay umangat sa buhay. Ayan. Ayan na si Madam. Talagang busy-busy siya sa paglalagay. Kaya ito guys, ah, maniwala man o sa hindi, ah, sabi ko nga, mas higit pa rin ang kasipagan ng ating ah, gagawin para tayo ay hindi maghihirap. Diba? Hindi masamang hindi naniniwala kasi wala namang masama. At yun guys, happy happy New Year sa ating lahat. At nawa po ay tayo ay biyayaan ng mahabang buhay at walang mga sakit. Yan ang importante. Kasi kahit anong dami ng pera mo, pag ikaw ay may sakit, ay baliwala lahat yan. Kaya magdasal at bigyan ng swerte sa buhay.